So guys, magtatrabaho na tayo, no? Isang magandang tanghali. Kanina pa tayo nagsisimula. Ngayon, ipapakita ko naman po sa inyo yung kung paano naman po putulin ang buhos sa poste, no? Bago tayo magporma ng poste, ipakita ko na sa inyo yung tamang pagputol ng buhos, ano? Huwag po kayo magpuputol sa gitna kasi yun po yung bawal na bawal. Pero po, ipakita ko sa inyo. Total, nagpo-porma tayo sa taas para sa biga. Let's go! Ang ating poste, no, mula sa baba. Yan po ay 240 mula sa taas. Yan, hanggang baba. Diyan po tayo nagputol, ano, tatlong patong na lang yan mula doon sa taas papuntang biga, ano. Nandito tayo sa ilalim, ano. Ang ipinapakita ko sa inyo yung poste na pinutol ko, ang buhos. Hanggang dyan po. Kasi kapag iyan po ay binuhusan natin ng buo lahat ng kaya natin buhusan, ang tawag po doon ay monolithic na, no. Yan po, dahil hindi naman natin kayang buhusan lahat, putol-putol, dahil nag-iisa lang tayo. Ngayon po, dyan po tayo pwede magputol. Mula sa biga, kailangan magbaba ka lang ng 60 o kaya 80, no? Huwag po magpuputol dito sa gitna dahil pag dito kayo sa gitna nagputol ng buhos, putol na po ang konkreto nyo na yon. Dapat doon po sa taas para kung sakaling magbuhos kayo ng biga, masasabay siya dyan. O kaya slab, sabay po yung poste dyan. Iyan po yung kahalagahan niyan. Dyan po ang tibay niyan. Kaya buo po ang konkreto niyan hanggang doon sa biga. At kung sakali mag-slab kayo, slab po kayo, sabay po ang tibay niyan, ano? Tara po, umpisa na natin, pormahan natin yan. At pati yung isang poste na yon na pinutol ko rin sa may ikatlong patong, ano. Tara, tara, let's go. Dahil napormahan natin yung biga sa taas, ito naman po ang popormahan natin. Tara po. Ito ng porma, no. Yan, pataas doon sa likod, ano. Inuna po natin yung likod. Ito naman yung pamorma natin sa harap. Ngayon, ang gagawin natin dyan, lagyan mo na. Nag-abang na po tayo ng alambre dyan. Bago natin ibaba yung forma, nag-abang na tayo ng mga alambre, no. Single lang po yan. Ngayon, hihilahin na po natin yan papunta rito. Yan, hihilahin na natin yung ating alambre na inabang. Kung makikita nyo, ayan, no. Yan ang ating alambre, no. Ayan, focus natin. Yan. Yan yung ating inabang na alambre. Dudukutin na po natin yan, ano. Yan po yung magiging lock. Unahin muna natin ito isa para makita nyo kagad yung sample. Yan. Yan po yung magiging ipit ng ating formang ilalagay dito sa pangharapan, ano. Yan, tara. Hilahin ko muna lahat. Hilahin na natin yan, ano. Dahil wala naman nagkakamera, tayo lang.
Yan. Susukatin naman natin yan. At bubutasan natin to.
Gagamitin mo pa nila yun?
Ha? O, kunin nyo.
Gamitin mo pa. Ah, kaya mo sandali. Kaya mo yung pupunta kay ano sa sahig doon. Hindi na tayo, walang po, ano, nandito ang gamit ko. Hindi mo kasi siguro gamitin eh. Kaya mo na sandali.
Ah, pa.
Okay, ito na. Dito na.
Yan. Bubutasan natin at kailangan natin magdala ng pakong didos. Medyo mahirap dukutin. Layo.
Labas na natin. Yan, kita nyo, naipit na natin. Ganun lang kasimple, no? Pinihit lang natin yung ano, para maipit siya. Testing pa tayo ng isa para kitang-kita. Yan. Kita nyo na po, binaluktot natin yung pako. Ayan, nakita nyo po, baklasin natin ha, para makita nyo yung forma ng sistema niya. Yan. Baklas na po siya ha. Ipulupot natin sa pako. Isang ikot. Yan. Dalawang ikot, tatlong ikot, pwede yan. Ipitin na natin yan.
Yan. Kahit pakuntos lang, pwede yan. Ang importante dyan, humapit yan. Oh. Okay na po. Ayan na. Malakas na yan. Oh. Diba? Yan. Pormahan na po natin, ano. Bali, bubuhusan na lang natin yan. Pati baba, na porma na natin. Ito yung binuhusan natin nakaraan. Ito yung buhos natin nakaraan, no. Putol din siya doon, lampas sa poste. Yan naman, lampas din natin sa poste. Buhusan natin yan pag ano, no. Yan.